Bakit ba maalat ang dagat? Naisip mo na ba kung bakit maalat ang dagat? Tara, alamin natin. Ilog at mga bato. Dumadaloy ang ilog paibaba sa mga bato at lupa. Habang ito ay dumadaan, kumukuha ito ng maliliit na piraso ng mineral at asin. Kapag ang ilog ay umabot na sa dagat, dala niya ang mga mineral at asin patungo rito. Tubig dagat. Kapag ang asin ay nakarating na sa dagat, nananatili ito rito. Ang tubig dagat ay umaakyat para maging ulap, pero ang asin ay naiiwan. Kaya ang dagat ay maalat. Bulkan sa ilalim ng dagat. Ang mga bulkan sa ilalim ng dagat ay nagdaragdag din ng asin. Kapag pumutok ang mga ito, naglalabas ang bulkan ng mga mineral at asin papunta sa karagatan. Balanse ng kalikasan. Ang mga lamang dagat tulad ng mga isda at halaman ay tumutulong para maging balanse ang alat. Halimbawa, ang ilan ay gumagamit ng asin para makabuo ng kanilang mga kabibe. Fun fact, hindi lahat ng bahagi ng dagat ay pantay ang alat. Ang ilan, tulad ng Dead Sea, ay sobra ang alat sapagkat ang tubig rito ay madaling matuyo. Kaya maalat ang dagat dahil ang ilog, bato at bulkan sa ilalim ng dagat ay nagdadala ng asin rito. Lahat ito ay bahagi ng plano ng Diyos para maging kahanga-hanga ang ating mundo.